Kung ang buhay ay isang jigsaw puzzle, hindi natin makikita ang big picture kung hindi natin pagtiyatiyagaang buuin ang maliliit na piraso ng mga pyesa nito. Pero minsan, marirealize mo na lang na ang piyesang hawak mo pala ay hindi lang para sa'yo, kundi para din bumuo sa big picture ng iba. O kaya naman minsan, wala sa'yo ang piyesang bubuo sa big picture mo dahil hawak pala ito ng ibang tao. Ganun pa man, habang malayo pa tayo ron, tuloy lang tayo dapat sa pagbuo hanggang sa makita na natin ang kabuuan. Tiyaga lang. Tiyaga lang. Patience pa. Sana balang araw, mahanap mo rin yung mga missing pieces na bubuo sa buhay mo.